Mga Awit Kabanata apatnapu't walo at Vatyan isa hanggang labing apat. Dakila ang Panginoon at marapat pakapurihin sa bayan ng aming Diyos, sa kaniyang banal na bundok. Maganda sa kataasan ang kagalakan ng buong lupa, siyang bundok ng Sion, sa mga dako ng hilagaan na bayan ng dakilang hari. Ang Diyos ay napakilala sa kaniyang mga bahay-hari na pinakakanlungan. Sapagkat narito, ang mga hari ay nagpupulong, sila'y nagsidaang magkakasama. Kanilang nakita, nagsipanggilalas nga sila. Sila'y nanganglupaypay, sila'y nangagmadaling tumakas. Panginginig ay humawak sa kanila roon. Sakit, gaya ng sa isang babae sa pagdaramdam. Sa pamamagitan ng hanging silanganan, iyong binabasag ang mga sasakyan sa Tarsis. Kung ano ang aming narinig, ay gayon ang aming nakita sa bayan ng Panginoon ng mga hukbo, sa bayan ng aming Diyos. Itatatag ito ng Diyos magpakailanman. Sela. Aming inaalaala ang iyong kagandahang loob, O Diyos, sa gitna ng iyong templo. Kung ano ang iyong pangalan, O Diyos, gayon ang pagpuri sa iyo hanggang sa mga wakas ng lupa. Ang iyong kanan ay puspos ng katuwiran. Matuwa ka bundok ng Sion, magalak ang mga anak na babae ng Juda, dahil sa iyong mga kahatulan. Libutin ninyo ang Sion, at inyong ligirin siya. Inyong saysayin ang mga muog niyaon. Tandaan ninyong mabuti ang kaniyang mga kuta, inyong masdan ang kaniyang mga bahay-hari, upang inyong maisaysay ito sa susunod na lahi. Sapagkat ang Diyos na ito ay ating Diyos magpakailan-kailanman. Siya'y magiging ating patnubay hanggang sa kamatayan. Mga Awit Kabanata apatnapu't walo at Vatyan isa hanggang labing apat.